Good morning guys. Pupunta ulit tayo dun sa ano, sa binibilhan ko na grocery store, medyo malapit dito. Kasi doon pag bumili ka bulto-bulto. May mga pa-order kasi tayo ulit. Meron tayong pa-order ngayon ng ano, ng lumpiang sariwa, forty pieces. Tapos bukas meron tayong pa-order ng ano, empanada. twenty pieces naman yon. Ay, hindi, thirty pieces. Daming kalapati oh. Walang nagmamayari niyan. Free sila, free. Pati mga maya. Nag-ipon-ipon yan dito kasi may nagpakain. O yun, balik tayo sa sinasabi ko guys. Bukas may empanada naman. Kaya kailangan kong bumili ng ano, yung lagayan pang pack. Eh doon mura. Kasi marami na siya, tapos mura pa. Marami akong pwedeng ano, paggamitan ba. Maganda yung araw ngayon guys kasi ilang araw na nag-uulan. Ngayon, sunod-sunod yung araw na maganda siya. Dito tayo sa kabila. Lamig. Alam nyo guys, minsan nakakaisip na ako na gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Kasi habang nagkakaedad ka pala no, marami ka nang naiisip. Iba pa rin sa sariling bansa. Pero yun nga lang, mahirap kasi. Dahil pag umuwi tayo doon, wala, wala tayong trabaho, lalo na yung patakaran sa bansa natin na may age limit. Kaya comment nga kayo guys kung ano yung halimbawang nag-for good ako sa Pilipinas. Ano ba yung magandang inegosyo doon sa atin ngayon? Kasi syempre wala na akong idea dahil sa tagal na. Ano kaya sa tingin niyo yung magandang inegosyo? Comment down below. <laughs> Yan, masarap dito sa Japan guys kapag ka bata ka pa. Kasi syempre pag bata ka pa, andyan pa yung ano mo eh, yung pagkasabik sa mga iba't ibang bagay. Tapos malakas ka pa. Hindi yung katulad ng pag nagkakaedad ka na, gusto mo na lang tahimik.
Yan guys, nakabalik na ako. Hindi ko na nabidyohan yung pamamalengke ko sa loob kasi maraming tao. Ito nga pala, gumagawa tayo ng pambalot ng lumpia nating sariwa. Ayan. Ito yung mixing niya guys. Mas gusto kasi nila yung ano, yung ginagawa ko yung pambalot kaysa dun sa nabibili na. Kasi daw masarap. Ayan siya oh. Palalamigin ko muna siya dyan. Yun nga lang, masyadong matrabaho, pero okay din naman. Bali, ano siya guys, forty pieces yung order sa atin lahat. Nagawa ko na rin yung mani. Yun yung matrabaho din, magdudurog ka ng mani. Pati yung sauce nagawa ko na. Yung ano na lang, yung ipapalaman natin. Pagtapos nito, iluluto ko na rin. Ayan guys, magandang umaga. Kahapon, kung nagluto tayo ng lumpiang sariwa, hindi ko na naipakita yung ano yung natapos ko tsaka yung nung nag-deliver ako. Ngayon naman guys, magluluto tayo ng empanada. Ito yung mga gagamitin natin. Ito yung pampalaman sa empanada, yung para sa minudong giniling. Dahil may order din tayo ngayon. Ihahatid ko ito mga one thirty. Ito na guys yung minudo natin. Napalamig ko na siya. Tsaka ito na yung ating dough. Ngayon magsisimula na tayo magbalot.
Na yung ating
Empanada guys. Ayan o. Ayan. Bali talaga yan. Tatlong pack, tatlong piraso sa isang pack. Kaya lang nag-request yung ating customer na kung pwede sa isang pack dalawa kasi may pagbibigyan siya. Pero ganun pa rin naman yan price. Hinati-hati ko lang guys. Ito yung outfit natin dahil ang lamig. Magsombrero na lang ako kasi hindi pa ako naliligo. Alis na tayo. I-deliver ko pa to doon sa medyo malayo ng konti sa aking bahay. Maulan pa siya guys. Kaya lalong lumamig. Kanina umaga pa to. Maghapon daw ang ulan ngayon.
Ayan guys, dito na tayo. Hindi ko alam kung saan ko hanapin yung aking katagpo. Sa may karaoke daw sila eh. Dito daw tayo mag-exit sa south. Ayan guys, na-deliver na natin. Na ihatid na natin at kumita na tayo. Pauwi na tayo ngayon. Dito naman tayo sa kabila. Ako, nakakalito. Ayan, dun tayo sa baba. Nalilito ako guys pagka ganito minsan. <laughs> Mara. Before and after guys. Kanina umuulan nung paalis tayo. Etong pauwi na, okay na. Wala nang ulan. Ganda na ng araw. Ligpitin natin yung iniwan natin. Nag-deliver. Linis na tayo. Guys, katatapos lang natin maligo. <laughs> Bahong-baho na ako sa sarili ko guys. Yan, pagkatapos ko maligo, lagi lang ako naglalagay ng Nivea cream. Ito, oh. Nivea cream lang guys, ang ating skincare. Tapos pag pumapasok ako ng trabaho, yan lang, tsaka pulbos, then kilay. Dahil yung kilay natin wala masyado. Tingnan nyo guys, oh, kumulimlim na naman. Maaraw, banda dyan. Dilim na naman. Yan, nagpiprito ako ng ano guys sa merienda ng ating saging na saba. Nabili ko sa Donkey. Piprituhin natin kasi hinog na siya. Tapon tayo ng basura guys. Grabe. Mga basura. Yan oh. Masyado pang maaga, mga alas sais pa lang ng umaga guys. Dami na nagsasampo. Naglalakad. Tulog pa yung mga tao. Tsaka mahamog pa. Umulan siguro ng magdamag. Ayan o, basa pa yung mga dahon.
Bili muna ako ng ano, ng gatas, fresh milk, tsaka tinapay. Bigla ako napatigil sa pagsasalita kasi akala ko walang tao. May tao pala. Doon sa dinaanan kong ano, apartment. May naglilinis pala. <laughs> Ganda ng umaga. Sarap. Ganda ng langit. Yan. Kapaligiran. May buwan pa oh. Kita niyo yung basurahan doon sa may amin? Ako. Tambak, di ba? Kasi nagtatapon sila ng mga basura na hindi pa araw ng kuwanan. Tulad ng mga pet bottle, mga karton. Kasi dito sabi ko nga may kanya-kanyang araw yung kuha. Ngayon, ang araw ng kuha ng basura ay yung mga nabubulok. Kaya yun lang na yung kukunin nila. Tapos minsan may nakikita ako sa harap ng... Kasi pagka ano guys, pag hindi araw ng tapon at tinapon mo, minsan babalik sa harapan ng pintuan mo yung basura mo. Kahapon may nakita ako dun sa, kasa, sa katabi naming apartment. Bumalik sa pintuan niya yung basura niya. <laughs> Ito na guys, nakabili na tayo. <laughs> Tapos tinapay. Pabalik na tayo sa ating bahay. Daming ibon. Yan guys, yung binili natin tinapay. Ano, ham, cheese and ham. Yan. Ganda ng araw ngayon guys, kaya sinamantala natin. Yan, naglaba ako ng mga bedsheet, mga punda. Ganda oh. Malamig siya tapos mainit yung sikat ng araw, kaya sakto. Ganda ng araw. Aray ko. <laughs> Sinamantala natin. Katapos kong mag-almusal, naglaba ako, nagpalit ako ng mga cover. Tapos magluluto naman tayo ngayon ng tanghalian. Tapos maglaba, magluluto tayo ng tanghalian. Bumili ako ng isang buong manok guys. Gawin ko siyang adobo, yung mga buto-buto. Yung legs, pakpak, hiniwalay ko. Piprito ko yon. Yung laman, gagawin ko siyang palaman sa ano, sa aking uh, tortilla. Is yan o, pag sa almusal, yung mga breast, yung malaman na parte ng manok, pakukuluan ko yun, lalagyan ko yan ng mayonnaise, uh, tapos sibuyas, itimplahan ko yun, tapos papalaman ko kasama ng salad. Masarap yan guys, yan o, tortilla. Yan lang yung ating vlog sa loob ng tatlong araw, magulong vlog. Hanggang dito na lang guys. Yan guys, thank you sa inyong panonood. Bye!